Isang sikat na komedyante na kilala sa pagbibigay ng saya at halakhak sa mga Pilipino sa kabila ng hirap ng buhay, ang bigla na lamang binalot ng matinding takot at pangamba matapos taningan ng doktor ang kanyang buhay dahil sa isang malubhang karamdaman. Ang tawanan na dati kanyang dala sa entablado ay napalitan ng mga luha, at ang mga biro na minsang nagpasaya sa libo-libong tao ay tila napawi ng masakit na katotohanang kanyang kinakaharap ngayon. Siya ay si Ate Gay o Gil Morales sa tunay na buhay. Ang impersonator na sumikat dahil sa husay niyang tularan ang boses at galaw ng concert queen na si Kuh Ledesma at ang komedyanteng pinalakpakan at minahal sa mga comedy bar at palabas sa telebisyon. Ngunit ngayong 2025, isang hindi inaasahang yugto ang nagbago sa takbo ng kanyang buhay. Sa programang Kapuso Mo, Jessica Soho, KMJS, emosyonal na ikinuwento ni Ate Gay kung paano nagsimula sa isang tila maliit na bukol ang lahat. Inakala niyang isang simpleng beke lang ito. Nagpatuloy pa nga siya sa kanyang trabaho bilang komedyante. Walang kaalam-alam na ang maliit na bukol na iyon ay magiging daan sa pinakamabigat na laban ng kanyang buhay. Ngunit nang mapansin ng kanyang mga kasamahan sa trabaho na hindi na pantay ang kanyang mukha, pinayuhan siyang magpatingin. Doon nagsimula ang serye ng mga pagsusuri, ultrasound, CT scan, na una'y nagpakita na benign lamang daw ang bukol. Ngunit lumipas ang mga buwan, lalo itong lumaki, paulit-ulit na dumugo at nagdulot ng matinding sakit. Hanggang sa lumabas ang resulta, stage 4 cancer. Para kay Ate Gay, tila gumuho ang kanyang mundo. "Mahirap ngayon ang lagay ko. May cancer ako, stage 4 daw. Magtatagal ba ang buhay ko? Ang sabi, hindi na daw ako aabutin ng 2026," emosyonal niyang pahayag. Sa gitna ng paghihinagpis, hindi niya maitago ang lungkot at tanong sa Diyos. Wala raw lunas. "Masakit sa akin. Halos araw-araw umiiyak ako. Hindi naman ako nagkulang kay Lord." Sanay siyang magpatawa, sanay siyang gawing magaan ang kahit pinakabigat na sitwasyon. Ngunit ngayong siya mismo ang nasa gitna ng pinakamasakit na laban, maging siya ay umaamin na hindi biro ang pinagdaraanan. Sa kabila nito, pinipili pa rin niyang kumapit sa panalangin at sa suporta ng mga nagmamahal sa kanya. "Although, lagi kong sinasabi na walang himala, Kailangan ko po ng dasal, kailangan ko po ng lakas, at sana po makayanan ko ang araw-araw kong buhay sa ngayon," dagdag pa niya. Agad namang bumuhos ang suporta mula sa kanyang mga kasamahan sa industriya ng komedya at entertainment. Sina Boobay, Atak Star at Tuesday Vargas ay ilan lamang sa mga nagpaabot ng kanilang pagmamahal at panalangin para kay Ate Gay. Para sa kanila, hindi lang basta isang kasama sa entablado si Ate Gay, kundi isang kaibigan at kapatid na sa loob ng maraming taon ay nagbahagi ng saya sa publiko. Ngayon, habang siya ay humaharap sa pinakamatinding pagsubok ng kanyang buhay, isa lamang ang panawagan ni Ate Gay, ang panalangin at suporta ng kanyang mga tagahanga at kapwa Pilipino. Sa likod ng mga ilaw at tawanan, isa rin siyang tao na nangangailangan ng lakas ng loob, pagmamahal at pag-asa. Isang komedyanteng minsang nagbigay ng walang katapusang halakhak sa marami, ngayo'y humihiling ng pag-ibig at dasal mula sa lahat. At marahil, sa pagkakataong ito, tayo naman ang magbibigay sa kanya ng ngiti at lakas, habang siya ay patuloy na nakikipaglaban para sa kanyang buhay. Ikaw, handa ka bang magpaabot ng panalangin at suporta para kay Ate Gay? Ano ang masasabi mo sa kanyang tapang sa gitna ng pagsubok? Ibahagi ang iyong mensahe ng pag-asa sa comments.